Sapagkat paano pang magsisisi at manunumbalik ang mga tumalikod na sa kanilang pananampalataya? Dati naliwanagan na sila, nakalasap ng makalangit na kaloob at naging kabilang sa mga tumanggap ng Espiritu Santo.
So anong ibig sabihin dito ng mga apostol? Papaano pa sila magsisisi? Yung mga nagsisi na, tapos bumalik sa dati. Ang bigat. Tama po ba? Minsan lang sila nakalasap ng kaloob ng banal na Espiritu. Alam niyo po mga kapatid, may mga kasama rin akong ganyan na kami ay naging Kristyano nung kami ay bago pa lang mananampalataya. Eh, sabi nga, minsan na nag-usap kami, bro, bakit di tayo mamigay ng mga pamphlets, no? Yung mga Bible verse, ikot-ikot tayo. Sabi ko, sige, dahil ako di pa marunong magsalita, mag-share, no? Eh, pumayag naman ako. O, sige, sabi ko, ikot kami. Tapos, napunta kami ng Alabang. Tapos, nakapunta rin kami sa mga bahay-sambahan at mga Kristyano din. Tapos, nagulat ako, sabi niya, bro, balik tayo sa Alabang. Sabi ko, nakapunta na tayo doon ah. Dito naman tayo bandang Parañaque, mamigay. Eh sabi niya, kasi naalala mo yung Kristyano doon na babae, ang ganda eh. <laughs> Gusto kong balikan. Sabi ko, bro, iba na ata motibo mo. <laughs> Hindi na yan, hindi na evangelism. Evangeligaw na yan. <laughs> Ngayon, nawala sa ministry. Kasi mahirap, di ba? Kahit damdamin natin, ikokontrolin natin eh. Kaya lagi tayong manalangin. Kaya paano, sabi nga, paano manumbalik ang isang taong nawala na sa pananampalataya? Alam mo, ihain tulad ko lang ito nung panahon ni Eva at Adan. Panahon ni Eva at Adan, brother. Yan. Yung panahon ni Eva at Adan, nung sila ay nakakain na. So, example ko muna, no? Nung nilikha si Eva at si Adan, kapelosip nila si Lord. Amen? Lagi nilang kausap si Lord. Nag-i-enjoy sila, lalo na si Adan. Talagang bago siya magkasala, si Adan ang laging kausap ng Ama, ng Diyos. Pansinin niyo, yung time na nagkasala na, anong ginawa ni Adan? Nagtago na. Nawala na yung communication nila ng Diyos. So pansinin niyo, sa atin, no, pag ikaw mananampalataya, nagkamali ka, nag-compromise ka, tatamarin ka na mag-church.
Pansin nyo? Parang ang hirap ng akayin yung mga dating Kristiyano. Kasi bakit? Nagtatago na. Nagtatago na kay Lord. Wala nang time kay Lord. Umiiwas na sa gawain ni Lord. Marami nang palusot. Andyan na yung may work, andyan na yung may business, andyan na yung sobrang busy, andyan na yung, naku, ano, pasensya ka na ha? Sobrang busy talaga kami. Binigay na nga ni Lord yung Monday to Saturday, bahala ka na eh, di ba? Kay Lord, oras nga lang pag Sunday. Hindi pa maibigay. Bakit? Kasi nga, because of compromising sa mundong ito. Kaya si Adan nagkasala na, agang nalayo na tas sila ng lalayo sa Panginoon. Pero mabuti, talagang mabuti ang ating Diyos. Kahit wala na sila sa paradise, kinakausap pa rin sila ng Panginoon.